Itay, bakit galit na galit sa akin si Mang Nicanor? Sabi niya, ayaw niya ako para kay Lorena. Ayaw niya daw malahian ng isang taksil. Anong ibig sabihin ni Mang Nicanor, Itay? Tay, magtapat kayo sa akin. Siguro, anak, paano na malaman mo ang buong katotohanan? Ricardo, anak, hindi mo ako tunay na ama. Ang iyong ina, ang pangalan niya ay Margarita. Siya'y aking kasintahan. Nagkahiwalay kami ng digmaan dahil sumapi ako sa mga gerilya. Sa kasamang palad, nagustuhan ng isang opisyal ng Hapon ang iyong ina. Pinagsamantalahan siya. At ikaw ang naging bunga. Nagalit ako noon. Gusto kong makiganti. Gusto kong bigyan ng katarungan ang ginawa nila ni Margarita. Ngunit, nabalita ako na lamang pagkalipas ng isang taon. Nagpakasal si Margarita sa opisyal na Hapon na yon. Ninais ng kanyang mga magulang na makasal siya sa Hapon na yon. Di maging katulad ng ibang kababaihan na ginawa lang para usan. Mahal naman daw siya ng Hapon na yon. Kaya ipinakasal si Margarita sa kanya. Pinakamasakit, natutuhan siyang mahalin ni Margarita. Hapon ng aking ama. Bunga lang ako ng pagsasamantala ng aking ama sa aking tunay na ina. Nasuklaman si Margarita ng mga tao rito dahil sa kanyang ginawa, pati sa kanyang mga magulang. Nung natalo na ang mga Hapon, pinatay ng taong bayan ang mga magulang ni Margarita. Margarita ay nakatakas sa tulong ng kanyang asawa. Nahuli rin sila at sila'y pinatay. Gusto ko sanang saklolohan si Margarita dahil sa kabila ng lahat ay mahal na mahal ko pa rin siya. Ngunit hindi ko na naabutan.
Pinagtatadtad na sila ng saksak ng taong bayan. Tanging naisalba ko lamang ay ikaw. Sinabi ko sa kanila na huwag kang idamay sa kanilang galit dahil wala kang kinalaman. Masaklap pala ang sinapit ng aking mga magulang. At hanggang ngayon, ang galit nila sa aking mga magulang ay pinaparamdam na rin nila sa akin. Pinapangako ko, Itay, lahat ng galit, lahat ng poot na binigay nila sa aking mga magulang, ipapalit ko sa kanila. Magbabayad sila. Magbabayad sila.